Yung doon sa may kalsada, meron pa. Ha? May kumukuha din kasi ne. Ayan, sayang din to. Ne. Kakadali. <laughs> Hirap talaga pag walang supervisor, oh. Dapat kinalat na lang po nila, no. Ayan, oh, kagaya, no. Ayan, isang magandang buhay mga ka-farmer. Ito na naman tayo, ten o'clock na, ten o'clock in the morning. Ayan. Dahil uh, pinospon ko muna yung patrabaho doon sa lechonan mga ka-farmer dahil kulang tayo at uh, pinriority muna namin yung aming uh, patubig. So ayan si Junjun, sabi ko Jun, ikaw na magpahinang kasi may pwede naman daw pahinangan yung uh, yung tangki po kasi ay naglilik. So sabi ko one day lang naman, eh, tapos wala pang mga materyales kasi kailangan din pong bumili ng buho, wala na rin daw pong palang mga buho. So maybe tomorrow ipo-full blast na natin yan. Yung pintura kailangan din pong ayusin dahil yung pintura ay uh, medyo hindi gusto ni Bebe. Pink daw masyado yung naging kulay po nung ano, gusto niya light brown. So papaayos din po yung timpla ng pintura. Ah, kaya nag-isip ako ng paraan kung paano ma ano yung araw ngayon mga farmer. So yun, inayos namin yung dito. At ayun, after that, ngayon naman sina Kongkong ay kukuha ng kangkong kasi sabi ko mga farmer, tingnan niyo yung nilagay natin na kangkong. Wala na naman pong pagkain yung ating uh, tilapia. Alam niyo yung yung kinikwento ko po sa inyo na ano, na napalaki po namin yung tilapia ng malalaki. Yun po ay halos kalahati na lang ng tubig ang makikita po ninyo. The rest, Quiapo. Kaya lang ang Quiapo napaka-invasive, hindi po ayoko na. <laughs> Ang tagal namin natanggal yun dito sa fish pond mga farmer, grabe. Matindi yung Quiapo na yun. Pero yun naman po ay napakaganda sa tilapia naman dahil uh, natural food po. Ang dami, ang hahaba ng ugat nun. Kaya ang bilis pong lumaki ng isda. So sabi ko kailangan natin mag-import ng uh, kangkong. Kung napansin po ninyo yung kangkong na inilagay, rot-rot na. Halos naubos na po. Ayun na lang po ang natitira. Ayun, oh, konti. Paliit ng paliit yung ano. So kailangan natin makapag-produce ng uh, natural food. Kaya sabi ko ay kuha tayo ng kangkong. So ayan na, andito sila sa harapan, nangunguha po ng kangkong. Uh, sabi ko kung po pwede pang sa ibang araw makakuha pa tayo, eh mas maganda. Oh, sina Mickey.
Ayos na? Ikaw na lang ang bibili ng buho, John? Ikaw na lang bibili ng buho? Okay. Ayan, si Naniki. Ano, medyo makapal na, oh. Ilang araw lang po ito. Kumapal na. Ayan pala, oh. Yung doon sa may kalsada, meron pa. Ha? May kumukuha din kasi yan eh. Ito dito. Nandito. Chicken din natin mga ka-farmer. Medyo mainit na naman ang panahon. Mga kalamansi natin, yan, naabunuhan na yan, na ulanan yan, kaya medyo gumanda. Tapos nung sayang yung kalamansi, nag, yung mga nagpitas natin, hindi marunong. Kailangan natin maturuan po silang mag, uh, kung paano ang proper way ng pagpipitas po ng kalamansi. Kasi sayang. Kasi po, ayan, kagaya po niya, no. Ang pitas nila, yan, sample lang ha, hindi natin sasayangin. Ganon. Ayan o, ito po, hindi na yan magtatagal. Iitim po yan, masisira ang, ang kalamansi, no. O, kainin ko na para vitamin C. Ngayon, ang pagpitas po dapat twist mo ng kaunti. Abay hila. Ayan, ayun, mali pa nga ito. Ayan, oh. Mali din yan mga ka-farmer. Ang pinaka the best talaga. May mga magagaling nito eh. Pero makukuha mo sa mataga, ma, ma, maano. Ayan. Dapat ganito. Ito, magtatagal po ito. Kahit i-ref mo yan, ilang linggo yan, dalawang linggo, isang linggo, hindi yan mabubulok. Ito, ang mabubulok. Iitim po yan. Iitim yan paligid niyan mga kamarmer. Dalawang araw lang, isang araw, masisira na po. So yun ang ah, pagpipitas. Pero yung mga professional, ang gagaling yan eh. Ang bibilis pong magpitas. Yung mga talaga nagkakalamansi. Bah, nasaan na yon? Wala na rin pala. Uh-huh. So maraming bunga ang ating kalamansi ah. Marami po. Kaya nga yung tinanim ko dito. Sa kabilang side, kung nabuo yan mga farmer, kalamansian ng bayan sana. Oh. Huh? Ah! Oh! Oh! Mga kalapati, one, one eye cold. Kalamansi lang po ang inaano nila. Pinipigaan lang daw nilang kalamansi.
Aro, ayaw na naman. Baka mabiti na kayo gasolina. Kailangan din palitan ang tangki ng Rusi na yan. Kay kuya pang motor yan eh. Tagal na yan mga farmer. Pero nangangkong pa muna oh. Tama-tama, sinigang. Pwede yan oh. Na. Ang bilis lang mauubos to.
Pati.
Marami-rami na din pala yung nakuha. Yung dito sa may kalamansi dati, ang kapal na yan eh. Tapos bukas, kailangan ko ng ano yun, pa-spray ulit tayo ng ano, ng uh, zinc. Zinc na talaga ipapa-spray natin dahil uh, kinakabahan si tatay, medyo nagdidilaw daw. Pero sabi ko mas dilaw pa yung katabi eh. May mga pula-pula daw. So naglagay na rin naman tayo ng potassium kahapon. Tapos ngayon naman eh, uh, <clears throat> baka bukas zinc naman para makarecover na yung palay. Medyo nagka-problema tayo. Medyo bumagal po yung paglaki. Hmm. Akala ko si Rambo. Ito si Tatay Bong? Oh. <laughs>
Na, nakapak ng pako doon, yung kolong-kolong ko.
Anong nangyari? Napako!
Oo.
Akala ko, sabi ko kilala ka.
Yung, yung siguro linagay nilang ano, yung kababaan.
<laughs> Na, nadali. Napako pala.
Nilagay natin, kinain no?
Kinain kuya.
Ha?
Kinain.
Di man na nakapagparami no? Doon sa may site nakita kong kapal eh. Pwede kayang kuhanin yun.
Sa banda doon kuya.
Sa may likod, bago mag uh, doon sa may site mismo. Alam mo yung likod nung, di ba, D K? Pag kuma kumanan ka, papunta na doon sa dike. Kung dadaan ka dito sa may delta. O yun. Eh kumukuha din kasi nito, inaano eh, kinakalawit niya din lang. Ito tingnan nyo, uh, dahil uh, wala namang gaanong isda, kumakapal siya. Pero sa atin, hindi na po yan dadami dahil sana, mas maganda pa kung dadami. Kaya lang hindi na po makaka-recover dahil tinitira nga ng isda yung ugat. Pero okay na rin, at least may pagkain, pati yung dahon kinakain po nila. Pinakain naman natin, one thousand twenty-five kilos lang. Talong-talo tayo. Di na babalik yung pera. <laughs> Dati doon kina ano, may kinakukuhanan kong sa San Luis. Minsan may mga reject po na floating pellet pang isda. Yun, nakakakuha din po ako dati. Pero ngayon wala na. six hundred dati, fifty kilos na.
Andas na. Na.
Yung pala may kalawit eh. May kalawit eh.
Ano sa pakita mo ko?
Ito niya sarili mo. Dalam na bang tama nito.
Doon ba? Mayroon pa? Makikita natin yan dito. Dito wala na. Pwede din pang simutin yan. Ayun, doon sa may kay Alvin pala mayroon, no?
Oo kuya, doon ako.
Ayan, lumayo na kami mga ka-farmer. Sinilip ko lang yung ating palay. Pero ayan, makapagpa-spray tayo ng zinc. Wala namang mawawala kung magpapa-spray tayo ng zinc. Panigurado. Kamali ako. So dapat pala talaga uh, nagpa-apply na ako ng zinc agad. Wala naman pong mawawala ano. Tapos yun nga, potassium. Pwede rin pong kulang ng potassium yung lupa dahil uh, medyo yun nga, sinusunog nga eh. <laughs> Uy, manok oh. Yan. Yan, sayang din to. Ne. Isang hakot lang yan. Sana kumapal pa, no?
Pagin mo, kaya ay makalwal yun.
Ano yun? Nag, namamakyaw din yun, Kong?
Oo, kuya.
Nagkanya-kanya na ata kayo na naman, ano?
Tama na dendeng yun.
Mahina na.
Yan po.
Saan siya ngayon?
Ano na kuya?
Ha?
Mahina yun.
Saan na siya ngayon, yan?
Ah, kuya?
Ano nang trabaho niya naman ngayon?
Ano kuya? Pero meron pa kahit pa konti-konti. Ano naman, avocado.
Ah.
Yung dulong boy niya.
Saan niyo binebenta yun? Sa mga nagtitinda sa kalsada?
Oo, kuya.
Binibili naman talaga.
Binibili. Mga ano na yun, parang bayar na namin talaga.
Ah, buyer nyo na, no?
Yung tataren. Dar.
Saan? Saan?
Dito ay sign.
Sa?
Ay sign ko yan.
Ah, o sige. Tapos hakot na lang. Oo, sakay na lang ng sakay. Ayan. Yan, pupunta pa daw sila doon sa may banda doon sa may dulo. Marami din daw po mga ka-farmer na kangkong. At least ngayong araw, yun na lang po muna ang gawin nila. At tayo naman ay uh, <laughs> ikot-ikot lang muna dito sa palay. Sarap ng init ah. So ayan po ang kulay ng ating palay ngayon. Medyo yellowish na kaunti. Pero yun nga, kahapon nakapag-abono po kami. Makikita po natin yan mga after three four days. Eh, magi-green na yan. Tapos bukas, baka maglagay na tayo ng uh, zinc na, yun yung sinasabi ko. Para at least yung padidilaw-dilaw na yan eh magawa natin ng paraan. Babrown po kasi yung iba eh. Hanap nga ako. Eh, ipapakita ko po sa inyo. Dito kinakabahan si Tatay Bong. Sabi niya, ba't medyo marami yung ano, yung parang uh, biglang nagbabrown. Itong kabila, may hingi na rin ng fertilizer yata oh. Uh, ayan, ito oh. Ito mga ka-farmer, ayan. So, Uh-huh. Pwedeng potassium nga ang kulang. Pwedeng potassium. Uh-huh. Ayan, ito, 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 ito. Mas maganda nga. Ayun. Kita natin to kay ah, ayan. Ito, ka-farmer. Ayan. Ka-farmer Wens. I-ano ko din po ito. I-send ko sa kanya. Ayan, oh. So, pwedeng potassium. Ayan, oh. Kailangan maagapan. Pero kung potassium po, okay na. Masosolve na natin dahil uh, tayo naman ay nagpa, ano na, nagpa uh, sabog na po ng ano. Kinaganda naman, yung aking uh, fertilizer na pinasabog kahapon ay uh, ano ba to? Uh, dalawang triple fourteen, dalawang forty-six zero zero at isang zero zero sixty. Ayan. Limang kaban ang uh, binigay natin. Okay lang naman daw yan kasi yan yung nasa gitna. Yan po talaga, kung magdadagdag kayo ng fertilizer, yung sa gitna, yung second application ang dadamihan talaga. Kasi yan, nandyan yung kalakasan po ng uh, kalakasan ng palay kumain. Yan, nakabalik na po sila mga ka-farmer at uh, ano ba ang plano natin? Nanghuli sila ng tilapia. Ba, wala pa yung kolong-kolong ah. eleven thirty na. Mukhang natagalan sina Junjun ah. Yan, pinalinis na ni Papa Yam yun dito kasi sabi ni Bebe dahil pumapasok. Kailangan malinis. Saan ba sila naglagay ng Saan ba sila naglagay ng ano? Bubo trap. Marami daw na tilapiyang malalaki. Sabi ko nga, pag may pagkain, kasi dito nga oh, tingnan nyo. Mapapalaki nyo naman po ang tilapia, although hindi kasing bilis ng laki syempre ng naka-feeds, ano. Eh, basta mayroon lang pong natural food. Kagaya dito, kung hindi ito kukuryentehan, kasi madalas po kasi kinukuryente, di ba? Madalas, uh, maya't maya kinukuryente. Pero kung hindi ito kukuryentehan po ng isang taon, maniwala kayo, ang lalaki po ng tilapia rito. Saan mo linagay, Sal? Ah, sa unahan.
Siguro kung isang taon tong hindi huhulihin yung mga tilapia rito, ang laki na eh.
Lalaki kuya.
Oh, karera oh. Oh, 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 oh. Sige. Oh. Pag na-aksidente, iyak. <laughs> Ay, mamakaawa sila.
Mamakaawa.
Ayan, sige. Banat, oh.
Ano na ito?
Marami kayo nakuha doon sa kabila.
Opo kuya, madami na din yan.
Kukunin na ng iba yan. <laughs> Sayang yung mga kalamansi ditong tinanim ko, no?
Opo kuya, hindi na.
Kung naano lang, naalagaan.
Yun, no?
Hanggang dito kuya, di ba?
Oo.
Walang natira kuya, eh. Dalawa.
Kalamansi ng bayan sana yon.
Hmm. Yung basa. Basa.
Gusto mo taniman natin kong, kaya lang didilig-diligin din lang talaga.
Oo kuya.
Pumayag naman si Kape. Sabi niya, sige taniman mo yung gilid. Kasi sabi niya, sayang. <laughs> Hindi, kinausap ko naman po si Kapitan. Sabi ko, pwede ko bang taniman yung gilid ng hanggang doon sa... Sige, sabi niya kasi part of ano na to eh, government na to mga ka-farmer. Ano na to, part of irrigation na to. So, sabi nga nung sa irrigation din, dapat naman kasi talaga may tanim, sabi niya. Eh, para naman sa lahat. Yun nga, ang hirap lang kasi talaga pag tag-araw, pagka wala pong magdidilig talaga, ah, mamamatay. Lalo na ngayon. Kung maganda, kung ano, pwede ko naman pong pataniman ito. Gagastusan lang naman natin to ng uh, ilan na namang puno. Pero kung mairaos na ilang buwan ng tag-ulan. So bago start ng tag-ulan, pwede naman tayo magtanim dito. Kahit sabihin mong mga kinsing puno, kaya dito eh. Kinsing puno. Tapos sa uh, mag-start na naman tayo magdilig ng December. Kasi may ulan-ulan pa po yun hanggang December. So December, January hanggang uh, May. Kailangan madidiligan po. Yung dilig na maganda, hindi dilig kulapol. May dilig kulapol kasi tinatawag eh. <laughs> Yung dilig kulapol, yung ibabaw lang <laughs> nadidilig. Oo, maganda talaga yung madidiligan po yung hanggang ilalim. No? Abot po yung uh, roots. Pero may technique naman na, yung, yun nga sabi ko, yung parang lalagyan mo ng tubo na ano, doon ka magdidilig ng ano, tubig o kaya fertilizer sa tubo na. Ito, oh, nakasurvive. Tingnan nyo kahit papaano may bunga pala to. Oh, oh. Tingnan nyo. Oh, di ba? Oh, hindi na fertilizer yan. Di ba? Oh. Oh, tingnan nyo. Di may di may kalamansi ang sino mang ano, wag lang uubusin at ibebenta. Di ba?
Negosyo na yun.
Oh, negosyo na 'yon. Sayang.
At least po eh, bagay, yung ibebenta naman, may kikita pa rin. Magbebenta. <laughs> Kikita pa rin, di ba? Tingnan nyo.
Hindi ako siguro.
Ha?
Hindi ako.
Oh. Sayang ha. Hanggang dun yan, no? Dalawa lang ang nakasurvive. Pwede naman natin taniman to pag start ng tag-ulan.
Oo, kuya.
No, sabihin mo June, no. Maglagyan na, lagyan na natin to ng June. Tapos hanggang December, hindi ka na magdidilig noon. Dating naman ng January naman, nang, yun naman magdidilig talaga.
Ah, pag ano na
Pero pagka nakaugat naman na siya, ano na eh, naabot niya na yung tubig eh. Pwede na. Pwede naman ibaba ng kaunti. Ilayo, ibaba pa ng kaunti para medyo maabot niya yung ano. Pwede. So yan ang itasabog natin dito, yung mga kangkong na to. Sana mapakapal natin. Malay natin, kumapal. Ayan oh. Oh. Oh, pwede na palang pitasin to.
Yan kuya, pwede na.
Ba, tirahin na natin. Kaya lang hindi marunong magpitas. Turuan ko nga kayo magpitas. Alam niyo bang magpitas ng kalamansi? Hindi lang basta ganun ang ganun. Dapat masama mo yung ano, ganito sa lo. Ito twist mo ng kaunti.
Kaya niya kuya.
Oo. Kasi pag hindi nasama yung ito, dapat ganyan.
Yan.
Ito, kahit it, magtagal yan, pwede. Ngayon, kung ma mababakbak siya, reject yun, hindi bibili ng buyer yun.
Ito yung kukunin.
Kasi hindi siya magtatagal. Dapat ito-twist mo ng kaunti, oh. Ito nga, oh, tingnan mo, hindi nasama eh. May mga magagaling kasi. Pero kung tayo naman, kahit medyo matagal, ang importante, maging ganito. Kasi yung iba, mga expert talaga magpita. Galing eh. Virgilio Bunag, mga ka-farmer. <laughs> Virgilio Bunag. Mm, ganon. Ayan, mga ka-farmer. Oh. Technique eh. Anong... Ayun, yari yun. Oh. Bah, talagang sinuyod nila yung ano ah. Sinuyod nila yung uh, to, mga ano to, bagong kalamansi ito. Maganda, malaman. Hindi na, hindi po gaano lumaki dahil siyempre walang fertilizer. Pero kung fertilizer yan, mas maraming bunga, mas ma, ano. Pero tingnan nyo, hindi man pine-fertilizer dahil actually yung nasisipsip po nilang tubig dyan, kahit papaano meron yan. May N P K yan na nakukuha. So, ayun. May fertilizer pa rin kahit papaano. Eh, what more kung lalagyan mo ng pakonti-konting fertilizer at uh, susunugin mo, eh napakaganda. 'Di ba? <laughs> Yung sa amin, sinusunog namin. <laughs> Ay, pero tingnan niyo naman, oh, mabunga. Hmm.
Diba? Mahirap lang talaga magpitas. Tamang pitas. May mga papalitan dito. Ito, papalitan to. Ayan. Ito, peke ito mga ka-farmer. Ayan, pwede natin palitan. Hindi nagbubunga yan. Hindi na magbubunga. Dapat ganito. Ito. Putulin yan. Oh, peke yan. Doon yan eh. Oh. Yun po kasi ito, ito. Ito po kasi. Ito yung tumubo na galing po doon sa main ano niya. Kasi grafted nga ito eh. Di ba? So grafted, kagaya nito, ito, grafted. Tumubo po siya bago doon sa dugtungan. Kaya hindi siya magbubunga. Peke siya, kumbaga. Ganun po. Ito din, ganun din. Ito, papalitan na natin to. Palitan na natin. O, ito, ganun din. Kaya pinuputol po yan. Kung tutusin mo, puputulin mo talaga. Hindi lang natin uh, ano, putulin. Kaya pagka namili kayo ng kalamansing grafted, tingnan po ninyo. Dapat yun sa may dugtungan, makikita nyo naman yung pinagdugtungan na andoon yung mga sanga above that dugtungan. Ayun po mga farmer. Baka maganda. Above the dugtungan, na andun na yung mga sanga niya. Tapos lahat po ng sanga below the dugtungan, putulin ninyo. Uh, init ng panahon, no? Ayan mga farmer, bigyan natin ng katapusan itong ating uh, vlog. At bakit nila, nako, hindi man lang kinalat. Oh. Mas maganda sana medyo kinalat. Nakaano lang, mamatay lang sa ibabaw. Galing ah. Mahusay. Mahusay ang pakakadali. <laughs> Hirap talaga pag walang supervisor, oh. Dapat kinalat na lang po nila, no. Ayan, oh, kagaya nun. Nakabundle lang. Sa ibabaw niyan, matutuyo. Pero wala na tayong magagawa, nandyan na yan. Ayan, oh, kinakain po nila, tingnan nyo, oh. Hmm. Ayan, oh, yung mga tilapia. At the same time, maganda sana na, uh, ano siya, kumbaga shade din. Pero ayan, gumagana na po yung patubig natin. Okay na. Ay, gustong gusto nila, oh. Tingnan nyo, oh. Dapat medyo kinalat nila. Malis po kasi kami. Yan, may kinuha kaming mga uh, uniform, mga ganito. Maraming maraming pong salamat at uh, bigyan natin ng mega shoutout yan bukas. At meron din yung mga boys. Oh. So ayan na yung kangkong kinuha nila. Sayang yan, ang gandang ikalat sana, oh. Mali eh. Tutuyo lang yan. Bale. So yan, maraming maraming pong salamat at magandang buhay.